Guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po ulit sa YouTube channel. So mag-actual bentahan tayo ngayon. Mag-actual bentahan tayo ngayon guys. Time check nga pala. Ah, uh, seven minutes bago mag six. Yan. seven minutes to six P M.
one hundred. Tapos dalawang ano, Marlboro lang.
one ten. Ah, one hundred. one ten tsaka eighteen. one twenty-eight.
Tsaka dalawang ano po, sampalok. Ay, tatlo lang po. Ito po yung cheese.
Plus tres, one thirty-one.
Wala ng pera.
Wala pa ba sila nag-ano?
Wala pa po, baka bukas pa po.
Ah, nineteen sukli. Walang rides, ano? Wala din silang rides. O mer ah, wala din.
Wala yun, boring.
Sana magkaroon.
Sabi-sabi, pero sugal-sugal lang.
Ayaw nga yung hulog-hulog.
Opo.
Hintay tayo ng customer guys. Mag ano muna tayo. Maggatas. Kapag gabi, hindi na ako nagkakape. Gatas na lang kasi para masarap tulog ko. Okay. Shampoo. Samsung.
Oo.
Ayaw ba Samsung? Ano?
Lagyan mo isang cream silk. Ay, yung buhok ko ay ayaw na ng shampoo.
Tigas.
Hindi ko masuklay. Yung kulay green nito.
Ay, green.
Saka isang maliit na maliit. Ito, pinakamaliit na.
Uh, ito lang.
Oh, sige, yun na.
twenty-eight. At na lang natin. twenty-eight, eight, eight, twenty-eight, seventy-two. Where is seventy-two?
Magkano ba ganun?
Ano, forty-five yung apat na piraso.
Sige po. Pwede ba anim? Ate Ar?
I... Divide na lang natin. forty-five divide two, twenty-three. twenty-three plus forty-five. sixty-eight.
Ay, isang duwi doon at sa siguro mismo ano.
Do it on not
Magkano yung ano?
Dos.
Sa ano, mismo ano.
Ilan? Isa lang?
Hmm.
Kapag piso.
Sa akin, isa lang, pwede na. Pupuso din niya.
Sa'yo.
Siguro.
Mas boro din.
Pero,
Pwede lang. Wa...
Ilan?
hindi ko rin battery eh, para
Seven.
Ano ba eh?
May coke po.
Ha? Coke mismo? Ako naman tong batang to. Wala akong panukli. <laughs> Hirap sa panukli. Laki naman pera mo. Wala ka tala, wala talaga.
Magkano, ano, T R?
Ano?
Magkano kailangan bayad?
Ang kailangan <laughs>
Yung ano? Kung magkano?
Nabibilin mo? Wala kasi ng panukli eh. Hirap na hirap ko sa panukli ko. Isang libo ka pera dito. Okay, ano ba? Bibilin mo ba?
Magkano isip ang malaki na to?
thirty-five.
Ay, ito na lang pong dingdong.
Silong dan. Ito ang Coke mismo. Mas mo na andyan. twenty-two, twenty-two, forty-four. Oh. May Sprite ka pala. six. one, two, three, four, fifty-six, four, fifty-six, forty-four na ko pa. Ay, be.
Balik tayo sa mantika.
Ay, wala akong five. ten lang. So, yun guys, pakita ko lang sa inyo yung aking mga damit na binibenta. Uh, mga damit to ng aking anak guys. Kasi yung anak ko, ano na siya ngayon, magte-ten na siya sa December, you know, yung mga nakaliitan niya. Tapos sayang naman kung ipamigay. Actually, madami na ako na ipamigay na mga damit. Sobrang dami na talaga. Kaya lang ngayon, nanghihinayang akong ibigay kasi wala na siyang damit. Kasi biglang, biglang tangkad. Biglang tangkad ng anak ko. So, yun mabibilhan nito, yun yung pambibili ko sa kanya ng mga damit. So, naka, nakabenta na ako ng ano, mga ilang damit na din, nasa seven hundred. Yan. So, meron din ako dito, Girl Scout niya, oh. Isang daan. Ayan. So, meron din tong short tsaka yung blouse na sa loob. one hundred din. So, yung damit niya nung baby pa siya, nung nag, ano siya, nag-birthday tsaka binyag. Yan, one year old. So, nasa isang libo din to. Medyo mahal. Bebenta natin ng isang daan. So, ayan. So, madami tayong mga damit niya. Ayan, oh. Gaganda pa kasi. Sayang naman. Pamigay lang. Ayan. Ano pa? Ito, Old Navy. Ganda din yan. Ayan, oh. Madami pa siyang mga damit. Ito, blouse and palda. So, kanina may nabenta ganitong style na malaki naman yun. Mas malaki, malaking blouse na mahaba. Yun, dress pala. Ganito, naka, ano siya, stripe, red. Red black. Ito ba? Red black o red black. Ito guys, maganda din to. Ayan.
So, ito din. Yun pa. So, sayang, diba, kung pamimigay lang natin, eh, wala na akong pambiling damit sa anak ko. <laughs> So, ayan. Pabenta natin, pangdagdag pagkakakitaan. So, meron pa nga din ako doon, guys, mga ano niya, mga bags niya. Tapos, sapatos. Yun. So, bebenta ko din. I-display ko din dyan. Isang,
Kilos po. Tapos na yung easy po.
ano yan? Season wafer na chocolate. Ano pa?
Ano?
ten eighteen.
Magkano po ba itong suko po yung mas ganun yung siklawa?
Yung manghang, ano, seven. Ay, hindi na tinatanggap ng ganito. Oh, may piso ka pa dyan. Yan.
Ito ba?
Yan. Okay. So yun guys, binalik ko sa kanya yung piso niya na may ano, kalawang kasi ayaw tanggapin din sa binibilhan namin. Like yung mga ganito, yung mga ganyan, ayaw na tanggapin, yung mga ganyan. Yun oh. So, hindi ko na din tinatanggap. Kasi, dati kasi, ang dami kong ganun na mga may kalawang-kalawang. So, hindi, ayaw talaga, ayaw tanggapin. So, hindi ako tumatanggap. Kahit yung mga ano guys, yung mga twenty pesos na parang mapupunit na <laughs> sa sobrang luma. Ayun, kahit mga anong papel basta sobrang luma, hindi na din namin tinatanggap. Yan, mag-ano tayo guys, pilas while waiting ng ating mga customer kasi may ano dito guys, banda, may birthday han. So, busy ang mga tao sa party-party. <laughs> Kumain na sila, kaya hindi na sila bibili. <laughs> So, first in, first out. So, dapat lagay na sa likod. Yan.
Kumukuti-kuti ko.
Hmm.
Nakadulo ko.
<laughs> Duling ako. Ano pa?
Tsaka, ito mga alo.
All.
Asang Nestle Apple. Gula-gula na natin.
Ano pa?
Ano? Ano? Hindi, nasa na.
sixty-eight, twenty-two, ninety.
Ano lang yung yung Ha?
Sige. Sige, sige.
Yung skin. Wala na.
Ang sa akin ito. Ang loaded mo na.
Wala na.
Pero may loaded.
Malaki, maliit.
Wala ka.
eighteen.
Wala na. Wala na.
Loaded.
Oo. Ano?
Sige lang.
Sugo ko, sugo ko lang. Hmm.
S eighteen.
Kaya sugo pala.
Yan, ano, seven. Ilan?
Yung malaki na yan?
Hmm.
Wala. Na orange.
Ano pa?
Orange na orange.
Ano yan?
Nips na orange.
Lips. Ilan? Isa.
Wala. Wala na ba?
Dalawa.
Wala naman.
ninety.
Nasa yellow na.
Tapos, seven, twelve, eighteen, isang yelo. one thirty-two. Ano kasi zero?
Ito lang yung ano.
three, eight, one, three, six.
Wala na. Pambayo ko.
Ito, eight.
Yan po sa atin.
Tapos maliit, tres. So, yun guys, wala na pala akong masyadong yelo. Kailangan ko nang gumawa. So, yan oh. Yan na lang natira. May gas. So, konti na lang ang ating yelo. Lipat na natin. So, dito ko ilalagay yung aking mga bagong gagawin ko pang yelo. Yan. So, natin. Cash out. Yun guys, meron tayong cash out na six thousand. one, two, three, four, five, six. O, diba? So, hintay lang natin kumuha lang ng pan-charge kasi wala na talaga akong panukli. one twenty. two, four, six, eight, ten. one twenty. one, two, three, four, five, six. Thank you.
Ah, diba? Meron tayong gcash. Kita na tayo ng one twenty sa kanya pa lang yon. <laughs>
F B.
F B ten. Okay, load ko na lang. Ano? eighteen.
Ah.
Yep.
Hindi na lang po na.
Binalik ko lang kasi kanina nandito, nakaharang sa camera. So, yan, balik natin. So, lilipat ko yung ating camera. Nga pala guys, gumagawa ako ng yelo while, uh, ano, wala pang customer doon muna ako. Uh, gawa yelo, tapos balik pag may customer tayo. twenty-five.
Yan sa kami ko lang magkano po lang ko. Three?
Yes, ba? Wait lang. Saan ba yun?
Medyo ako net net po.
Tres ata, ano?
Oh, tres po, tres.
twenty-eight. twenty-two. So, yan guys, kasi merong may birthday dito, bumili limang yelo. So, wala na talaga akong yelo. Ilan na lang ba ang aking yelo? Silipin natin. So, gumagawa na ako para bukas. So, yan. Isa na lang. Tsaka yung kalahati ng ano namin ginamit namin kanina. Kalahati. Pinuto lang. So, ayan. Gumagawa tayong yelo. Uh, ito ang ating, ayan, oh. Ito yung aking ginagawa ngayon. So, balik tayo. Balik ko lang yung <laughs> camera doon. Gulo na buhok ko. Kasi pag may bumibili, di ba? Diretso. Click. Click. Oh, di ba? Uh, nag-actual bintahan tayo. Bintahan. <laughs> So, yan. Go, nine nine.
Okay.
Magkano? Saan ang kanino number?
Ah, thank you.
ninety-nine ba? ninety?
Ay, ninety po.
Wait lang.
Ano yung problema niyo?
Oops.
Ito. Magkano po juice?
twenty-two.
Magkano ba isang pares na yun?
ninety.
ninety. Apat nga po.
Apat.
Plastic nga po matibay.
Ilang juice? Ganun din.
Apo. Ah, ano po?
Puro Nestea?
Nestea apple. Ako po dalawa yelo.
ninety times... Isa na lang ata.
Ito na lang po. Ito po kalahati.
Hmm.
At tumigit kalahati po yun.
May putol. <laughs> Kanina putol sana. Kinuha na lang ng anak ko. Ibigay ko na lang sa inyo. ninety times four, three sixty plus five. three sixty-five. Kulang-kulang pala ito. Kahit ano na lang, tres na. three sixty-eight. Oops. Oops. three sixty. Thirty.
Thank you po.
Thank you. So, yun, yun sinasabi ko guys na my birthday. So, bumili ng apat na gin, apat na Nestea Apple, tsaka dagdag sana dalawang yelo, kaya lang isa't kalahati na lang yun. So, naka, magkano tayo? three, apat na gin. Kasi yung gin ko guys is sixty-eight ang isa, tapos twenty-two yung Nestea Apple. So, twenty-two Nestea Apple, tsaka sixty-eight na gin, ninety times four. So, three sixty plus, uh, yelo limang piso, tsaka yung bawas lang namin, binenta ko ng three pesos kasi konti lang naman ang nabawas. So, three sixty-eight. Ah, diba? <laughs> So, balik muna ako dun sa ginagawa kong pang yelo natin kasi wala na talaga akong yelo para bukas. Para at least kinabukasan, meron kahit konting matigas, di ba?
<laughs> Ayun, nilagay ko na. Ay, kapagod pag ikaw mag-isa.
Magkano isa?
Anong ano ba, large?
Large lang.
Ten. Isa lang?
May cloud din ka ba malaki?
Isa lang.
Magkano?
Ten.
Magkano may cloud nine?
Ano, nineteen. Wala akong malit eh.
nineteen lang. May barya ka ba? Magbubukod pa ako.
Wala,
Meron ako kasi bubukod ako. Ayan. Dalawa na yan.
Dalawa na.
ito na.
Ang mabitin ka sa isa. Magkano kaya inabot ng cellphone ng anak ko kay Kuya Junior?
Ano, nasa, ang L C D niya is nasa six hundred yun, mga four hundred. one thousand.
Hindi, okay naman, okay naman.
Oh.
Nanginayang ako doon sa isang cellphone eh.
Bakit? Ay.
Ito kasi benta ka kasi ng benta, L C D lang ano, hindi ko.
Binenta ko lang ng isang libo, sayang.
Ay, okay.
Kasi ano eh, wala siyang L C D.
Mm.
Eh, magagawa pala yun.
Oo, gagawa ko yun.
Nanginayang pa tuloy ako.
forty-eight.
Pero ano, nagaganon-ganon din kay Perdi, katulad na sa akin.
Binenta mo. Binenta mo.
Hindi naman magagawa sa pwede na eh, doon ka naniniwala.
Hindi, yung kanyang cellphone nagaganon-ganon. Parang naguguhit-guhit din.
Ah, sa L C D yun.
Eh, ginawa niya lang, siya lang din gumawa eh.
Papalitan lang. Mm.
Eh, ikaw, sis, gawa lang no.
Na, na, nabili ka na ba isa?
Ayun.
Hindi pa, hindi pa. Okay na to.
Mm, okay. Thank you. Gabi na kayo.
Sayang.
Bili mo yung tablet, hindi na ako sa bata. Yung tablet mo.
Bumili ko tablet, six five, di naman din ginagamit.
Hindi ginamit.
Eh, hindi, hindi kaya ng M B ng laro na, ano yung laro niya?
Ay, dapat mataas.
Yung barilan, ano ba yun?
Ah, dapat yung pang games talaga na ano.
Call of Duty.
Ay, <laughs> may ganun. Tsaka Mobile Legends.
Ay, ayaw ng tablet. Wala. Hindi abot ng gig.
Benta, ibenta mo din.
Ayaw, hindi mo na makapagbenta ng ano.
Mumurahin mo lang.
Wala na yung makapag-ano ano. Kahit benta ko lang ng ano yun eh. Kahit mga apat na libo, pabalukin na lang ako doon.
<laughs> Ay, benta mo.
Six five yung bigay ko, six five.
Sayang. Sayang.
Pambabae pa naman.
Ah, yun lang.
Kaya ay ala ng hilig ng Maganda, malaki.
<laughs> I-thread mo na lang.
Malaki yung tablet.
Sayang. Ay, ba?
Eh, ano po ba? Yung cloud nine po bang natin? Mga maliliit.
Ay, wala na. Ano lang ata sa Chocomucho, wala na ata.
Yung malaki na lang po.
Wala na din. Chocomucho na lang.
Opo, isa po.
Anong kulay?
Yung kailan po?
Ano lang?
Tsaka isang kape ko blanca.
ten, fourteen, twenty-four. seventy-six.
Eh, magkano po ba yung load na seventy-two?
seventy-seven.
Double ko na lang po.
Magkano ba yan?
seventy-six po.
Piso.
Opo. Sa akin po.
Kanino sa'yo? Seven.
Yun guys, nagpapaload siya, uh, tawag dito, Easy Surf seventy. So, kulang siya ng piso. So, pumayag ako. Piso lang naman eh, bukas mabayaran pa niya. Kaya maglo-load muna tayo. Ito din yung gamit ko guys na cellphone pang load.
Isa lang.
Opo, nabili na lahat nila dito na Eric. May birthday kasi dyan. Nabili. Ikaw, wala.
Ano ba? So, eh, ano lang, yung Sprite na solo. Mismo.
Isa lang po.
Tsaka isang energy.
Chocolate po ba? twenty-two, thirty-two. Diba? eighteen. Hindi po, eighteen. Yun guys, may naghanap ng yelo. So, ubos-ubos ang yelo ko. <laughs> Sabi niya, ay, walang yelo. So, dito talaga guys, madami bumibili sa aking yelo kasi mineral water. Diba? So, five pesos po aking bintahan ng yelo. Kaya lang talaga naubusan. Balik muna ako dun sa loob ng bahay kasi nagsasaing naman ako guys. <laughs> Busy ang tindera, pagod na pagod na. Kaya pang mamaya mga eight, sarado na talaga. Kasi bukas, pasukan naman ng aking anak. Eh, ayaw yun, hindi natutulog yun ng nasa siya lang mag-isa, nasa kwarto siya mag-isa. Tsaka, ano, kapapakainin ko pa. ten.
Okay.
Parang isang Nescafe white.
Ilan pa? Isa lang.
Isa lang. Tsaka itong walang dalawa.
Ano ba?
Itong asul.
Yoy. Yung anong kulay po ba? Blue.
Asul.
Yung pa.
Magkano ang utang ng tita Soli mo?
Ano natin ito? Wait lang.
Lata. Pati ito sama ito.
One. Mm. one ten sa load, one hundred kanina, at saka fourteen sa kape. two twenty-four plus ten, tsaka fourteen. two forty-eight po. Yes. one thousand seven fifty-two. seven hundred. seven fifty-two. Ito, so, ah, okay.
Wala.
Magsasara na tayo guys ng uh, tawag dito, ng ating tindahan. Kasi may pasok bukas seven, ano na, seven fifty-five. Yan. So, yan, nagsara na tayo guys. Yan, seven, oh, one minute lang oh, seven fifty-five. seven fifty-six. So, mag-eight na din, five minutes to eight. Kaya may pasok, may pasok bukas kaya di tayo mag, pag ganyan guys, pag Monday to Friday, Monday to Thursday, ano lang talaga hanggang alas otso kasi may pasok bukas eh, yung anak ko ay may uh, papakainin ko pa. So, gusto ko na din magpahinga at pagod na rin ang tindera. So, ayan. So, pasilip sa ating benta ngayong araw. Mm. Ay, yung aso na. <laughs> Yung aso namin ay nagugulo. Gusto niya ng water. Meron pa dito guys. So, hindi ko pa nabawas dito ang two thousand na ating ilalagay dito. Yung mga pag naglalagay kami two thousand. Ang, uh, wait lang, Hunter! So, ayan ang ating benta for today. Yun. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!